Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, puspos ka ng kaluwalhatian ng Diyos. Ikaw ang unang nakasaksi sa kanyang kapangyarihan. Ang maluwalhating Espiritu Santo ay lumukob sa iyo, at ang kapangyarihan ng kataas-taasan ay nanahan sa iyo. Kaya naging tao sa iyong sinapupunan ang anak ng Diyos. Higit pa sa liwanag na nasaksihan ng mga alagad ang iyong nakita. Higit pa sa kaligayahan ng mga alagad ang iyong nadama. Sapagkat sumaiyo ang Panginoong pinagmumula ng kaluwalhatian. Samahan mo po kami sa aming pananalangin ng Santo Rosario, upang ang bawat misteryo na aming pinagninilayan ay maging karanasan ng pagkanaririto ni Kristo sa aming piling. Maghari nawa sa aming mga puso ang pananabik na makita si Kristo na nagniningning sa pamamagitan ng aming mga gawa, na nagpapakita ng kabanalan bunga ng aming pagsampalataya na si Kristo ang anak ng Ama na dapat naming pakinggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.